Hello guys, kain tayo guys. Ang ulam namin guys ay laswa. Ito guys, oh. Alam niyo yung laswa guys. Yung pakbet ni laswa, sinabawan pakbet, nilagyan ng talbos ng kapote, tapos sinabawan. Sarap guys, oh. Talbos ng kamote.
Ay, hello guys, kain tayo guys.
Hindi ka na nanyayaya sa mga viewers mo, mga followers mo. Sarap kumain pag bagong ligo. Laswa, laswa. Ang aming ulam ay laswa. Ito guys. Chalap, chalap. Hindi nakita yung ano ko, kakunti lang ng talbos. Mas marami ang pakbet kaysa sa talbos. Ang nilagay ko dito guys, ano lang. Yung hibi. At saka yung ano, magic sarap guys, ang sarap. Hibi, yung hipon na. Yung hipon guys na ano, binilad na ba? Yung hibi. Kagutom laki ng bunganga ko. Sarap. Yung isang ka guys guys ko, tulog pa.
Ibig sabihin, ano no, nasa ilalim ng ano, L C.
Natulog. <laughs> Natulog pa ang isang ka guys guys ko, si Kakay. Shout out Kakay, mat gumising ka na para kasama ka sa aming guys guys dito. At saka ito guys. Ito guys, oh. Ang aking adobo. Gusto ko yung ano. Ano to, hita pa ah? Ayoko nito. So guys, oh, ang aking okra. Ang okra ko guys, oh, sarap. Ang aking adobo na maalat na adobo. Inalatan ko ang adobo.
Guys, pabuhat mo na ha.
Sumali ka sa video kaya hindi ka nakita o baka sabihin mo hindi ka sinasali. Natuyo. Ang aking laswa natuyo. Wala nang sabaw.
Wala na.
Wala nang sabaw.
Kunti na lang.
Natuyo. Para pala yung ginisa.
Yeah.
Dapat dinamihan mo sabaw. Laswa maraming sabaw. Nakakasawa na kasi guys yung ginisa. Lagi na lang ginisa.
Guys, pakpak para lumipad.
Chicken wings. Yung talbos ng, ay, ano ba yun? Yung ampalaya guys, tinap, yung ampalaya nakahalo sa pakbet. Tapos, tinapon ko. Pinili ko ang ampalaya, tinapon ko. Hindi ko sinali sa paglaswa kasi mapait.
O, di ba? Atras.
Pag ampalaya sinali sa laswa, ay ang pait. Ayoko ganon. Gusto ko kung ampalaya, ampalaya na lang. Lahat ampalaya kung nadangog ka. Ubo-ubo ka, nadangog ka.
Tatanggal na, oh.
Plastic na baso. Plastic na baso. Shout out sa aking nanay. Pagaling ka na ay. Shout out nanay. Gunying Pueblos Kauraw nanay. Magpagaling ka na nanay. Magkikita pa tayo nanay. Malapit na may awa ang Diyos. Malapit na nay ang inyong flight. July six, two thousand twenty-four. Sana magkita-kita at matuloy ang ano nyo, pagbiyahe. Kita, kita tayo ulit dito. Get well soon, nanay. Gunyeng. Kumain ka na. Wala nang sabaw. Inubos niya ang sabaw. Nandun sa kanya sa tingan. Wala nang sabaw. Sabaw nga ang gusto ko eh. Ay, may bagoong pala. So guys, may bagoong pala kami guys, oh. Maalat. Talbos ng kamote guys, sausaw.
Hmm? Yun lang muna guys. Magseryoso muna kami pagkain guys. Thank you for watching guys. Salamat.